Hi everyone! I'm Inday Mhaezy. Eto naman po ako, gumawa, sinipag naman po ako ulit gumawa ng video dahil gusto ko po sa inyong i-share ang experience po ng isang nanay na may mga anak na nag-online class. Um, tatlo po sa anak ko ang nag-online class. Isang grade nine, isang grade six, at saka isang grade two. I-, papakita ko po sa inyo yung mga picture at saka mga video po ng pag-online class nila. Kasi po etong, etong mga nakalipas na araw, marami po ako nababasa sa, sa social media, s-, naririnig ko sa mga kapitbahay na kapwa ko nanay, yung mga problema sa pag-online class ng mga bata. Sa totoo po talaga, stress ng konti dahil hindi po tayo sanay sa ganitong sitwasyon para sa pag-aaral ng mga bata. Kaya isi-share ko po sa inyo muna yung mga video, yung picture sa pag-online class ng mga bata at experience po pil-, bilang isang ina na may ganong si-, na ganon ang sitwasyon. Marami po kasi talagang struggle sa pag-online class ng mga anak natin. Kaya mag-enjoy po sana kayo na mapanood yung mga video or yung pictures na makikita nyo kung ano po yung is-, realidad ng isang pamilya na ang isang nanay na katulad ko na may mga estudyante na nag-online class at ano ang mga problema ng isang nanay at estudyante. Yan, yan po yung mga video at pictures po ng mga anak ko, ng mga anak ko sa pag-online class na realidad natin na gano'n na yung sitwasyon muna natin sa pag-aaral ng mga bata na talagang medyo tatanggapin talaga <laughs> natin na gano'n ang sitwasyon natin ngayon dahil sa pandemya na medyo mahirap Pero kailangan nating i-guide, kailangan nating, kailangan nating, um, tawag dito, pagtiyagaan. Alam ko may mga ibang nanay na hindi talaga sang-ayon sa ganitong sitwasyon natin sa pag-online class kasi meron kasing, syempre, may hindi na i-guide na bata dahil nga yung, yung magulang nagtatrabaho, yung walang naiiwan sa mga bata, hindi si-, hindi nila alam kung paano tuturuan yung bata, lalo na kapag walang gadget, yung module, kung paano sasagutan. Sa pagsagot naman po kasi sa module, hindi po kayo ang sasagot. O nandun na po tayo sa yung module na hindi na ituro ng teacher. Pwede po naman, may, may gadget naman po tayo na pwede tayong magtanong kay teacher kung, ma'am, pwede po bang, pwede po bang explain ninyo? May mga teacher po kasi na nagtuturo naman po talaga sa online class. Ngayon, ikaw, nanay, ipapaintindi mo lang naman po yung module sa bata, pero ang bata po ang sasagot. Guide lang po tayo. Ngayon, kung hindi po talaga kayang sagutan, huwag nyo na lang po sagutan kasi hindi nyo naman po kailangan pigain ang utak ninyo at ng bata para lang masagutan ang module. Ang, ang pinapa-ano lang po sa atin ng online class, yung may matutunan lang po ang mga bata. Yun la-, para sa experience ko po ah, sa akin, sa realidad ko po na ganun. Kasi ako po sa mga anak ko, guide lang po kasi ang na, na, naibibigay ko. Minsan sa grade two ko naman po, yun nga po yung pagsagot sa mga module na hindi niya naiintindihan, ipinaliliwanag ko lang. Ah, pero siya po yung kailangan sumagot sa ganun kasi sa kanyang pag-aaral po yun. Kaya sana po yung, yung mga naka-, makakapanood ng video ko, kung meron po kayong suggestion na gusto nyong i-video ko, na kung nabab-, kung may mga nasasabi po ako dito sa video na hindi po kayo sang-ayon, comment nyo lang po para mapag-usapan po natin kung ano po talaga yung mga realidad ng isang nanay sa pag-online class. Alam ko po may mga nanay na hindi sang-ayon sa pag-online class ng mga bata kasi mahirap po talaga, lalo na kapag wala kang gadget, wala kang signal, wala kang pang-load. Yan po ang, yan po yung tatlong major na, na problema sa pag-online class ng mga bata. Kaya, kaya ko po ginawa tong video para alam niyo po kung yung re-, yung totoong nangyayari sa realidad ng pag-online class ng mga bata na talaga pong mahirap, pero kailangan natin mag-adjust kung gusto nyong matuto ang bata.
Hindi po yung sinasabi nilang na walang matututunan ang bata sa pag-online class. Nasa teacher at nasa magulang po para matuto ang bata. Siyempre po hindi naman po natin kailangan iasa lahat sa teacher. Kahit man nang nasa school sila na nag-aaral, may guide rin naman po tayong mga magulang. Ang kaibahan lang po talaga, hindi sila face-to-face nga po nag-online. At mahirap lang din kasi sa may mga magulang na medyo hindi alam ang paggamit ng gadget. Kaya may mga paraan po tayo para maka, maka, matutong gumamit ng mga gadget. Kung hindi alam, patulong sa iba. Para lang po maka, ma, ma, yung hindi, hindi po natin aanhin na, oo na hindi tayo marunong sa gadget, hindi natin alam paano sagutan ang mga module. Yung, yung dapat po ang isipin ng utak natin, paano po matututo ang anak ko kung ako nga nanay, hindi ko alam. Meron po, marami po tayong way para po matuto ang bata. Kaya, kayo na po bahala kung, kung ano pong magiging ano nyo po sa video ko. Kaya sana po nag-enjoy kayo sa realidad ng bilang isang ina na may, may estudyanteng nag-online class. Share ko lang po sa inyo para alam nyo po ang iba't ibang klase ng problema sa pag-online class na, online class ng mga bata. Maraming salamat. Sa hindi pa po nakakapag-like, subscribe po sa video ko, click nyo lang po sa baba yung subscribe, tapos click nyo po yung button bell po para lagi po kayong update po sa mga video ko. Comment na lang po kayo sa mga gusto pa pong kung ano pong video gagawin ko. Bye-bye! Salamat po!